Inabutan na kami ng dilim pagkagaling namin ng Green Hills.
Nung pauwi
Uwi na nga kami ng Muntinlupa galing ng Green Hills. Chinat nga ni Geraldine si Carlos na abangan kami dito sa may poblasyon, dito sa may bayan. Kakain kasi kami sa Samgyupsal.
kakain.
Matagal na nga namin pinagpaplanuhan to ni Geraldine na kakain kaming lahat dito sa Samgyup. Buti na nga at sumama si Carlos kasi kapag kakain kami sa labas, ayaw din sumama sa amin ni Carlos.
Yung Samgyup.
Samgyupsal na to, dito nga lang to sa may Alabang, malapit sa may bayanan.
Pag namamalengke
Malengke nga kami ni Geraldine sa Alabang, lagi nga namin itong nadadaanan kaya pinagplanuhan nga namin ni Geraldine na kakain nga kami dito. Yung ginagamit nga nilang kalan dito, portable nga lang.
yung sabi
Sabi ko nga ang galing, pwede pala yun. Per person nga yung bayad dito, bali pag meat lang yung binayaran mo, three hundred fifty lang siya, and yung pinili nga namin ni Geraldine may beef siya at saka yun nga may meat, kaya four hundred pesos per head yung binayaran namin dito.
per binigyan
Nga din ng upuan si Talia, nakakatuwa nga yung sinabi niya kasi baka daw hindi na raw siya makatakas dun sa upuan na yun. Kaya nga nagtawanan na lang din kami ni Geraldine. Yung pagkain nga dito is unlimited, marami rin siyang mga side dishes. Meron din silang policy dito na kapag hindi mo naubos yung kinakain mo is magbabayad ka ng three hundred pesos.
meron
Isa-isa na nga binigay yung mga kakainin namin.
isa
Si Tantan tuwang-tuwa nga kasi pangarap niya rin daw to na kumain siya sa Samgyup.
sin
Sobrang nagustuhan ko nga yung kimchi nila dito. Sarap nga niya, tamang-tama lang din kasi yung lasa niya.
ang to ang
Tagal ko na nga din hindi kumakain sa mga Samgyupsal. Yung huling kain ko pa nito nung nasa Japan pa nga ako.
niluto
Ito na nga lahat muna ni Geraldine yung meat. Pagkatapos nga maluto lahat, kumain na nga kami. Habang nag-iihaw na nga kami, tinikman ko lahat ng side dishes. Nagustuhan ko rin yung fish cake nila.
sa lahat
Lahat ng mga side dishes, ang pinaka nagustuhan ko yung kimchi.
tamang
Tama nga lahat nga kami mga gutom. Kaya for sure, masusulit talaga namin yung four hundred pesos. Yung sausawan nila, ang sarap din ng pagkakatimpla. Lahat nga ng pagkain nila dito ay unlimited. Kaya kapag ka may nauubos kaming side dishes or kahit na ano, eh, humihingi agad si Carlos.
Ayan na po. Yes. A, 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 A. Ah, ah, ah. Mm, kinain na buo. Kinain na buo.
Ayaw mo?
Sarap. Ano, busog ba? Geraldine?
Mas.
Ano no?
Itadakimasu.
<laughs> Itadakimasu na raw siya.
Simula pa lang kami.
Carlos, oh. Nagsisimula pa lang yan. <laughs> Pero nakakailang plato na kami.
Wala pang ano yan.
Ay, Talia, ikaw, ano masasabi mo?
Tamang ano lang, mainit pa.
Mainit pa eh. Ano masasabi mo, be?
Ano daw masasabi mo?
Masarap ba?
Tamang laro. Tawagin mo.
Hindi ko lang sure kung nakailang plates yung order nila ng meat nila Geraldine kasi nga ang dami talaga namin nakain. Si Carlos nga nakatatlong kanin siya.
Kain.
Ako naman parang nakatatlong plates ako ng kimchi kasi nagustuhan ko talaga yung lasa niya.
Ano masasabi mo? Ikaw, ano masasabi mo? Ikaw. Si Carlos ang matibay, oh. Tibay ni Carlos, eh, oh. Ilang plato pa yan.
Sobrang nabusog nga kaming lahat. Nakakatuwa din kasi wala man lang kaming natira kahit nakaunti sa mga plato namin. Through GCash na nga nagbayad si Geraldine. So yan na nga guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and pabush!